Nagkabitak-bitak ang mga kalsada at nasira ang mga bahay sa magnitude 5.8 na lindol po sa Leyte. Naramdaman ang pagyanig sa Cebu habang may hiwalay pang lindol sa Zamboanga. Nasa frontline ng balitang yan si Bryll Montalvo.
Naglalakihang tipak ng bato ang nakahambalang sa kalsada sa Barangay Tabogon sa Liloan, Southern Leyte. Mula yan sa bundok dahil sa magnitude 5.8 na lindol. Puro tipak ng bato rin ang kalsada sa bayan ng San Francisco na epicenter ng lindol. Nagkabasag-basag pa ang mga kasangkapan sa loob ng bahay na ito. Pati appliances nahulog sa lakas ng pagyanig. Halos wala na ring natira sa dingding ng bahay na ito. Nagkawasak-wasak din ang mga kalsada at tulay sa bayan. Sa bayan ng Libagon, nagsilaglagan din ang mga paninda. Meron pang nabasag na mga salamin. Gumuho naman ang bahagi ng bundok sa Barangay Old Guinsaugon sa bayan ng St. Bernard. Si Gemma nininerbyos pa rin matapos lumindol habang nasa eskwelahan ang anak.
Nung medyo mahina na po, tinakbo namin ng husband ko papunta sa school. Eh, nung anak ko, sabi ko niya, "Ma, bagyo ma." Kasi yung room daw nila, nagsishake daw, nagsishake.
Ayon sa PHIVOLCS, higit 40 aftershocks pa ang naitala sa Leyte. Umabot din ang pagyanig sa Cebu City. Sa Guadalupe Elementary School, nagtakbuhan palabas ang mga estudyante. Ayon sa PHIVOLCS, tectonic ang lindol o dulot ng paggalaw ng fault sa Visayas.
Expected naman po na makakaramdam talaga sila ng mga pagyanig, paminsan-minsan. Okay. Seismically active po yung lugar. So,
Nagkalindol din sa Zamboanga City pasado alas 11 ng umaga, magnitude 5.4 ang lakas nito. Agad lumikas ang mga empleyado ng gobyerno maging ang mga estudyante sa iba't ibang eskwelahan. Sabi naman ng PHIVOLCS, hindi magkaugnay ang lindol sa Leyte at Zamboanga.
Wala pa pong teknolohiya ngayon sa kasalukuyan na pag-predict kung kailan mangyayari ang earthquake, kung gaano kalakas ito at kung saan ang mga lugar. Ang pinakamahalaga po dito ay yung mga paghahanda na kailangan nating gawin.
Pagtitiyak pa ng ahensya, ang mga naitalang lindol ay hindi maituturing na senyales na papalapit na ang The Big One o ang magnitude 7.2 earthquake na pinangangambahan sa Metro Manila. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.